Tahanan ng higit tatlong libong Pilipino ang India. Isa na rito ang tinaguriang father of modern sushi evolution sa India na si Chef Augusto Cabrera. Dalawampung taon na sa New Delhi si Chef August. Nakapagbukas na siya ng hindi bababa sa sampung restaurant sa Kapitolyo ng India. At sa panayam sa NewsWatch Plus, sinabi niyang hindi niya inaasahan na sa India yayabong ang kanyang karera.
Ang maganda rito, wala silang ano, walang uh, uh, walang racial uh, discrimination. Lahat ng tingin nila sa mga Pilipino, uh, okay, matataas ba, res- respetado.
Mula sa paggawa ng sushi, unti-unting nakilala ang mga putahe ni Chef August sa Indian market. Ilang mga Bollywood at Hollywood stars, N B A at cricket players na rin ang humanga sa gawa ng Pinoy chef.
Ang masarap uh, bilang isang Pinoy, kasi bihira mga Pilipino rito. Kaya uh, masarap ang pakiramdam, uh, lalo na mga ibang lahi yon, na appreciate nila yung, yung gawang Pilipino.
At ngayong taon, isa na namang Filipino-Japanese-Peruvian-inspired restaurant ang sinisimula ni Chef August sa New Delhi.
He's a very well-known person in the food industry in India, especially Delhi. So a lot of people refer him as the father of sushi amongst his peers in Delhi. So he's made quite a good name for himself here.
Sa paggawa naman ng malilikhang obra, ibinubuhos ni Leslie Fotedar ang kanyang atensyon matapos ang sampung taong paninirahan sa India. Rito na rin bumuo ng pamilya si Leslie at biniyayaan siya ng dalawang anak.
Once na inilagay mo yung paa mo sa isang bansa o isang lugar, you have to embrace it. It's either you make it or break it. So ganun lang siya kasimple.
Malaki ang pasasalamat ni Leslie dahil natuklasan niya ang kanyang talento sa pagpipinta at nabigyan siya ng oportunidad na i-display ang kanyang mga likha sa Embahada ng Pilipinas sa New Delhi.
Na ibahagi ko, ipakita, gumawa ng mga obra na ang, ang, ang kumbaga ang likod o ang rason ng kung bakit mo nagawa yung isang obra na yon ay isang ina na nagsusumikap na maging maayos, magkaroon ng peace of mind at uh, higit sa lahat maipakita na hindi ka lang basta nanay. Hindi ka lang basta nanay. Meron kang something na pwede mong ipakita.
Tumutulong din si Leslie sa ilang mga kabataan sa India na magkaroon ng sapat na edukasyon. Sina Chef August at Leslie kapwa kwento ng tagumpay, pangarap at pagsisikap ng mga Pilipino saan mang panig ng mundo. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, New Delhi, India.